Hi guys! Magandang umaga! Oo nga, at sa wakas na medyo nalinisan na nga rin namin dito sa may harapan kasi nga dati talaga tambakan pa ng mga kahoy. Ito kasi inuupahan naming boarding house ay dati ata nilang bodega lang na nilagyan na lang ng mga kwarto. Yung mga kahoy nga sa harapan ay itinambak na nga lang doon kasi nga mababasa. Eh pwede pa nga gamitin yung mga yun. Nung lumipat nga kami dito ay walang pintuan ito kundi open lang talaga. Pero pinalagyan ko na lang ng screen doon kay Mr. para mga magawa namin kusina. Doon sa may bandang labas ay sinalansan niya na lang yung kahoy at makuha namin yung kalahati ng tambakan ng kahoy para gawing sampayan. Pero nung nakaraang Disyembre nga ay nag-decide nga yung landlord namin na tanggalin yung mga kahoy dito sa harapan para nga daw lumuwag din dito sa may labas namin. Unti-unti nga nilang binaklas yung mga kahoy at inilipat nga doon sa kanilang garahe. Pero nga medyo magulo talaga at saka hindi din nila natuloy-tuloy kaya nga ang ginawa ni Mr. ay siya na lang ang nagligpit at saka naman unti-unti din niya iginilid yung mga kahoy doon pa rin sa may bandang bubong sa may gilid lang din ng boarding house. Nung naumpisahan nga kasing kunin yung mga kahoy dito sa may bandang harapan namin, ang dami talagang malalaking daga na pumapasok dito sa bahay at talaga namang napaka-nakaperwisyo. Yung mga grocery kasi namin na noodles, mga ganyan ay nasisira. Maging yung mga soy, suka, mantika, nasasayang. Lalo namang hindi kami makasampay doon sa harapan kasi nga talagang maalikabok, magulo. Yung mga amoy ng kahoy ay kumakapit sa mga nilabhan naming damit. Kaya nga si Mr. nakusa na lang talaga niyang tinapos yung nasimulan nilang pagbabaklas kasi naman kami din ang mahihirapan. Tapos, isinalansan niya na lang. Itinabi niya yung mga kahoy na pwede pa naming magamit. Ilang Sabado din niya na ginawa ito at saka sinimulan din niya yung bakod. Yung bakod na ito ay simple lang, niretaso mga kahoy lang. Tapos pininturahan namin. Yung pintura nga ay hiningi lang din namin sa kaibigan namin na mga nagpipintor. Yung mga sobra-sobra ng pintura at agad-agad na mga binigyan kami. Ang kaso nga lang, gray na lang naiwan. Pero okay lang din naman siya kasi yung tiles nga dito sa may labas na nakita namin na ginawa nga naming patungan, nilagay namin sa mesa para makapag-ihaw kami doon. After nga ginawa ni Mr. yung bakod ay sinunod naman niya gumawa ng mesa. Sabi ko nga ay medyo mas magandang dito kami magluto ng weekends para hindi naman laging prito na lang ang ulam namin. Ang plano talaga ni Mr. ay gagawan talaga namin ng parang mini garden dito para mas maganda ang mag-vlog.
Kaya nga sa susunod na Sabado, kung sakaling meron kaming sweldo, ay papasyal nga kami sa Orchidarium para makabili ng mas murang mga halaman na pwede naming malagay rito. Ngayon ng araw ay uumpisahan nga naming mag-ihaw dito at first time namin gagamitin itong mesa at first time nga naming magluluto dito sa labas. Nagmarinate nga ako ng 3 pirasong baboy, ibinabad ko ng soy, kalamansi, bawang, sibuyas at bell pepper. Nilagyan ko din ng Sprite tsaka maraming paminta. After nga naming mababad dito ng halos isang oras mahigit, tinanggal ko yung pinagbabaran tsaka nilagyan ko ng konting mantika. Yun na lang din kasi ang pangpapahid namin dito pag iniihaw. Nagtataka siguro ang iba kung bakit kami naglalagay ng bell pepper. Sa mga inihaw kasi namin ni Mister, naglalagay talaga kami ng bell pepper, pampadagdag lasa dun sa meat o kaya naman sa isda. Subukan niyo rin ito lalo na sa mga barbecue. Mas mabango yung meat kapag ka nalalagyan ng bell pepper. At sa aming gulay naman, syempre talong, tapos kamatis at sibuyas. Naihanda ko na nga lahat at talaga namang dapat ay nag-iihaw na si Mister, pero bakit nga kako napakatagal? Namamroblema pala siya dun sa uling kasi nga sa tagal na na-stuck ng uling, hindi na siya mapagbaga ni Mister. Ngayon nga lang din namin gagamitin yung binili niyang ihawan na merong takip. <laughs> Ito ang ganitong ihawan ay nasubukan nga namin nung birthday ni Ate Sofia at sobrang nagustuhan nga ni Mister ito. Medyo mahal nga lang kasi ito pag bibilhin mo kahit online o kung saan man. Kaya nga nung may nag-sale, from 6,000 pesos, nag-sale siya ng 1,000 pesos. Napakaganda ng luto niya kasi tingnan niyo yung talong, hindi siya natunaw or hindi siya nalubog ng sobrang uling, pero lutong-luto siya parang na-oven. Lalagay ko na lang sa comment section kung saan namin nakuha yung ihawan na to. Hindi na nga namin naantay sa pananghalian yung inihaw kasi nga talagang namroblema si Mister dun sa uling. Kaya nga naman nagluto ko ng spaghetti at yun na nga ang naging tanghalian namin. Ngayong hapon nga ay ito na ang dinner namin, itong inihaw na baboy. Matagal na siyang naihaw ha, pero tingnan mo, yung moisture nung baboy ay nandun pa rin, tapos hindi matigas yung pagkakaluto ng laman. Medyo reddish pa kasi or pinkish. Apakaganda ng pagkakaluto dun sa kalan na yon kasi nga hindi talaga siya sobrang mainit na mainit, kontrolado. Tapos parang nasa oven nga yung mga niluluto mo. Isa pang maganda dun sa kalan na yon ay pwede namin siyang buhatin kahit saan kami magpunta. Kung mabibigyan kami ng pang-outing pa sa mga susunod na araw o buwan, pwede namin yun buhatin. <laughs> At isa pa ngang pwede namin gawin doon ay pwede namin itry kung paano gumawa ng kiniing, di ba? Or tinapa. Depende na lang kung ano maiisip namin sa mga susunod na linggo or weekends. <laughs> Kasi kapag hindi talaga kami nakakauwi, gumagawa talaga kami ng paraan na may gawin pa rin kami ng Sabado at Linggo. Kasi nga, pag sanay yung katawan mo sa trabaho, hanapin mo din. Para ang hirap yung nakahiga ka lang maghapon. O, diba? Umaga hanggang gabi. <laughs> Ang tagal talaga namin siya naluto. Pero ang maganda dun sa kalan na yun, kahit matagal mo siyang gamitin, at least maganda talaga yung resulta at masarap. Nanunuot yung timpla ng karne kapag kinakain mo, naka-resolve din. Yung talong ay bagay na bagay mong i-ensalada. Lagyan mo ng bagoong kamatis, tapos kung medyo maalat, lagyan mo ng konting kalamansi at sili. Sarap.